Naharang na siya sa kalsada, guys. Naharang na siya. Gipatunga na namo. Pabor para ibaliktad man guna siya. Kay para inig patindog, pabor. Kay guyudo na mo ni siya padulong dito sa balay sa Marilog. Ilahan na mo na lagi pangjakan-jakan kaganina kay gibutangan nila kahoy ang ilalom, kahoy, ligid na. Ngit-ngit gyud siya, guys. Ngit-ngit ato ang video karon. Pero ang jeep dito, relax lang siya. Bubuan siya og tubig para mahumok. La, matanggal na ya oh. Matanggal na.
Tanggal diri man.
Ingna dindo. Tanggal, matanggal na ya.
Yan, aman diya.
Ay, hayag na siya. Nahayag na siya, guys. Nahayagan na.
Ay lang ko anang liquid.
Na, guys. Nabaliktad na. Ay, nabaliktad. Na siya sa tunga sa kalsada.